Good morning, have a nice day, buddies. Napansin ko yung iyong comment dito sa ating comment section na may katanungan na babasahin ko yung actual na tanong ni Mark. Itago natin siya sa pangalang Mark. Sir, sana po ma-replyan niyo po ako. Nawala po kasi yung grade 11 card ko at nag apply po ako for a college at di po ako tinatanggap sa mga colleges. Ano po kaya ang dapat kong gawin? Thank you po. Ito ang problem. Ang card ang pinakamahalaga sa lahat. Sa unang salta o sa unang pagpasok mo, pag-enroll mo, hinahanap ang Form 138 or card sa isang university. Paano naman kung nawala or na-damage ang card mo na dapat sana ay papasa mo sa kolehiyo na gustong-gusto mo? Ito ang sagot natin. Kung ito ay nawala, ang una mong gagawin is kumuha ka ng affidavit of loss. Yan ang pinakalegal, ano? Sa mga notary. Or kung halimbawa naman ay wala kang budget, ay pwede ka sa PAO. Okay? Magpunta ka sa PAO para libre. Nagkakahalaga lang ito ng mga 300 to 500 pesos. Magkakaroon ka na ng affidavit of loss. Bago ka pumunta sa notary, siguraduhin mo yung mga information, yung data ng school para na sa ganun ay madali ang paggawa ng sekretary ng abogado. At kung meron ka ng affidavit of loss, ipe-present mo ito sa school kung saan ka nakagraduate. Kapag ipipresent mo ito, ay bibigyan ka na nila ng katunayan, ng proof, certification na ikaw ay nag-aral sa kanila. Tinatanggap ang affidavit of loss. Kaalinsabay nito ang ibibigay sa iyong certification that you are a graduate of that school. So ito ang pinakalegal. At hindi pwedeng hindi ka tatanggapin kung mayroon kang affidavit of loss sa kayong certification. Kasi nga, nawala. Yan ang una mong gagawin. Kaya hindi ka siguro tinatanggap. <clears throat> Excuse me. Kaya ka siguro hindi tinatanggap sa mga colleges is that wala kang kaukulang dokumento. Gaya ng sinabi ko, yung affidavit of loss. Hindi ka naman din kasi makakakuha ng certification. Hindi ka bibigyan ng certificate ng school kung saan ka graduate kung wala kang affidavit of loss. Kasi hindi nila alam kung saan mo dinala yung card mo. Baka mamaya daw kasi ay nag-enroll ka sa ibang college, tapos nag-back out ka, tapos kukuha ka na naman ng copy of Form 138. Tapos bibigyan ka nila ng copy. Tapos bibigyan ka nila ng certification of grades, no? Mark, sana nakatulong tong sagot ko sa iyo, no? Kung may problema, comment ka lang dito. Siya nga pala, huwag niyo kalilimutang i-follow yung ating Facebook page na may pangalang Maestro Bino Logo. Okay, kung gusto niyo mas makilala niyo pa ako ng lubos, i-follow niyo ang Maestro Bino Logo. Okay, para makita niyo kung sino talaga yung nagsasalita sa harapan ninyo. That's all for this day. Sabi ko nga, always remember that every human is a student in this giant classroom called life. See you in our another episode.
Palagi ka sa
Maestro Bino Lessons. Maestro Bino Lessons.
Tunay ang pag-ibig kong ito.